They are celebrating their anniversary uh, karong adlaw, so padulong ko didto sa ilaha unya para maghatag og mensahe kanila.
Nasa lang
But it's uh, it's mainly about um, um, the rule of law. Kana ang akoang mensahe para kanila.
Criticize V P ang imuhang pag-adto dadto, dili ba kaya siya ma-criticize sa mga
Um, dili man siguro siya, sa tanaw nako dili siya mapoliticize tungod kay Dabawenyo ko og uh, uh, Vice President ko and uh, duna ko'y duty nga i-comfort ang mga members sa, sa K O J C sa ilahang kalisod nga ginakaagian karon.
Mm. Alright, thank you, ma'am.
Mensahe natin sa mga Davaoeños?
Um, ang mensahe natin sa mga Dabawenyos is uh, to uphold the rule of law and to call out always violations, uh, constitutional violations or violations sa atoang mga balaod in the implementation of the warrant of arrest. Kasi mabilis ang uh, implementasyon ng warrant of arrest. Hindi naman natin, hindi yung uh, lugar. Sa sobrang dami ng mga pulis na nandyan sa loob at sa sobrang dami ng pulis na pinadala para mag-execute ng warrant of arrest, magtataka ka, nine days na sila tapos sa pag-implement ng uh, warrant of arrest uh, nila. Dapat mabilis yon kasi to, totoo yan at tama yan, naaapektuhan ang imahe ng Davao City at naaapektuhan ang negosyo ng mga tao. In fact, uh, noong mga unang araw, naapektuhan din ang mga flights to and from uh, Davao City. At hindi natin uh, gusto yon dahil ang gusto natin ay uh, mapayapang pamumuhay para sa mga Dabawenyo.
Do you think may abuse of power ba sa side ng P N P? At ano yung message niyo po sa P N P?
The abuse of power remains uh, to be determined by the court. No? I understand uh, kapag tinatanong ko ang K O J C kung sa ilahang mga lakang, nagaingon sila pirmi nga mag-file mi og complaint, uh, dili namo palampason. So, ang akoang pagkasabot, daghan sila mga giandam na mga kaso na ilahang i-file. So, that remains uh, with the court kung uh, dunay abuse of uh, authority. Pero kung opinion lang nako ang inyong pangutan-on, definitely uh, dunay uh, abuse of authority dinha. Uh, di na nato kinahanglan isa-isahon pa ang nakita nato na kalapasan nga nabuhat para lang mag-implement og uh, search warrant. Wala tay problema sa pag-implement sa search warrant, pero dapat unta masunod pod ang balaod sa pag-implement sa proper implementation of a search warrant.
Last, Sir Gary, sir.
Ako, sir, personally, sa tingin ko, wala na si Pastor uh, Quiboloy dito sa Davao City dahil mahaba yung panahon na pwede siyang umalis na sa Davao City dahil mahaba din yung grandstanding na nangyari doon sa Senate committee hearing. So, napaka, napaka taas ng time na pwede niyang pag-isipan kung aalis na ba ako o hindi. At uh, isa din yon sa mga dapat pag-isipan din ng administrasyon, no? Uh, dahil sa mga mahabang-mahabang grandstanding sa committee hearing, eh, hindi natuloy uh, nakuha si Pastor Apollo Quiboloy.
Hmm.
Personally, I think wala na siya dito sa Davao City.
Okay.
Mag-adto D P na may bunker ba doon sa
Ma'am, wala, hindi ako nakapasok kasi isang lugar lang ang lagi kong napapasukan, yung studio at yung cafe. Doon lang ako nakapunta. So, hindi ko alam kung merong mga bunker dyan sa ilalim.
Nasaan na kaya si Pastor Ma?
Hmm.
Ay, man to, man to, man to. Karon nakaman.
Alright.
Ah, unya pa. Ah, uh, kung one, one guess kung nasaan si Pastor Quiboloy, nasa langit. At una po, ang aking pagpapasalamat sa Kingdom of Jesus Christ sa inyong paanyaya sa akin na dumalo sa inyong thirty-ninth anniversary. Maraming salamat po sa inyong imbitasyon. You know, this has been going on for nine days, ang assault sa inyong Kingdom Nation. At uh, I could not come earlier dahil meron ding atake sa opisina ng pangalawang Pangulo at hindi ko maiwanan ang aking mga kasamahan doon sa Office of the Vice President. But always remember na wala man ako lagi sa mga masasayang araw ninyo, pero nandito ako lagi sa inyong kalungkutan. I will always be with you in your darkness. Bago ako pumunta dito, doon sa Manila, sinabihan ako, huwag kang lumapit sa K O J C dahil talo ka dyan. Kalaban mo administrasyon, kalaban mo dayuhan na superpower. Sabi ko sa taong nagsabi sa akin noon, Walang contest. Hindi ako matatalo. Walang kompetisyon. Bakit ako matatalo? They may be my, a minority. They may only be eight million around the world. Sabihin na natin na six million lang doon ang Pilipino, pero Pilipino pa rin sila. Noong ako ay naging Vice President, isa sa lagi na problema natin, hindi lang dito sa Davao City, but sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, ay ang disaster response. So nung ako ay umupo, ininstitute, ininstitutionalize namin ang Disaster Operations Center ng Office of the Vice President. Ang aming paghahanda ay disaster response. Pinaghandaan namin ang baha, pinaghandaan namin ang delubyo, typhoon, pinaghandaan namin ang earthquake, lahat ng maisip mo na kalamidad, pinaghandaan namin. Pero nasabi ko doon sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, we have not prepared for a crisis such as the Kingdom of Jesus Christ. So anong sabi ng libro natin dyan sa Disaster Operations Center? Ano ang dapat natin gawin sa krisis at disaster na ito? Lahat sila walang masagot. Kahit ako matagal, ako nag-isip kung ano ba ang response namin. Because this is a crisis. It is a disaster. And ano dapat ang tugon ng Office of the Vice President? At isa lang ang naisip ko. Sabi ko, as Vice President and as a Dabawenyo, I will be there to comfort them. I have a moral obligation to assist them if they feel that they are persecuted, kahit kukunti lang sila, trabaho ko yan bilang pangalawang pangulo. Isang araw, kausap ko yung S M N I President. Sabi ko sa kanya, Sir, bigyan mo ako ng update sa mga tao.
Sabi niya sa akin, three thousand ka pulis, four thousand ka pulis, five thousand ka pulis, ilang gipadala dinhi sa Kingdom Nation. Nalisang na ang mga tao. Nangahadlok na sila. And then I said, mali nga malisang. Mali nga mahadlok. Kay baw mo nga no, gipadalhan mo og five thousand ka pulis na inyong istoryahon, na inyong ipasabot, na unsa na ang atong nasod, asa na ang rule of law. Gipadala sila dinhi para hadlokon mo, gipadala mo sa Ginoo para pasabton sila. If they come from a place of violence, the Kingdom Nation is the expert on peace. Kay baw mo ana, Dabawenyos are peace-loving Filipinos. And in fact, dili lang Dabawenyos, because the Kingdom Nation citizens can be found all over the country and around the world. Kung ang gidala ni nila, if they bring you violence, give them peace. Show them peace. This is not about me and you. This is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Because the Kingdom Nation citizens can be found all over the country and around the world. Violence, you have peace. Bullets and tear gas, what do you have? You have the words of the Almighty God. You have the Bible. Padalhan mo nila og bala, tirahon mo og tear gas. Preach to them the words of God.
Pangtulo, if they come from the evils of Satan, what do you have? You have the goodness of the Lord Jesus Christ. And always remember, kahit saan ka man pumunta, lahat nagsasabi, good triumphs over evil. Duna ko'y mensahe sa mga Dabawenyo, mao pod ang mensahe nako sa inyo ha karon, dili lang sa mga naa dinhi sa Davao City, kundi sa tanan nga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. And that is, we will not break. On my way here, kaganina, nag-ingon ko nga, I will leave you with a verse. And nangita ko og verse, butang nako didto, of being afraid. And dunay isa, on top of the list, which will guide you, which will guide me, which will guide our countrymen through these dark times of our nation. And that is Psalm twenty-three, verse four. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Ayaw mo kalimot naay Ginoo nga nagtan-aw sa atoang tanan. Og ang iyahang gaba dili magsaba. Let us clap for a hundred more years. Ulitin ko ang aking kasiyahan na makasama ko kayo sa inyong fortieth anniversary.
We will not break. Happy fortieth anniversary, Kingdom of Jesus Christ. God save the Philippines. Shukran.